May napapansin ka bang mga butlig sa iyong balat na parang namumula? Maaaring isa itong sebaceous cyst kung tawagin sa medisina. Habang ang mga cyst na ito ay kadalasang hindi naman dapat ikabahala, maaari itong lumaki at maging sanhi ng discomfort kapag pinabayaan at hindi ginamot. Sa video na ito, inilista namin ang mga natural na lunas para sa mga butlig sa balat. Atin ding pag-uusapan ang mga sanhi ng butlig at paano iwasan ang pagkakaroon nito. Handa na ba kayo? Simulan na natin! Ano ba ang sebaceous cyst? Ang sebaceous cyst ay mga butlig sa balat na may mabagal na paglaki at tipikal na hindi nagdudulot ng panganib. Ang mga ito ay kadalasang nakikita sa anit, mukha, mga tenga, likod at sa singit. Ang mga ito ay minsang tinatawag bilang epidermal inclusion cysts. Ang mga butlig na ito ay maaaring lumabas dahil sa mga sumusunod na pangyayari. Una, pumutok na follicle na may kaugnayan sa tigyawat. Pangalawa, isang sebaceous duct na hindi lumaki ng tama. At pangatlo ay injury sa area. Minsan lumalabas ang mga butlig ng walang malinaw na rason. Ang mga butlig na ito ay kadalasang naglalaman ng keratin, lipid at iba pang mga particles sa balat. Ang mga butlig na ito ay maaaring lumaki o hindi. Minsan ang mga ito ay namamaga o biglang puputok. May dala itong risk sa pagkakaroon ng impeksyon kapag nangyari. Home Remedies. Tea Tree Oil. Sinasabi ng National Center for Complementary and Integrative Health or N I H na ang tea tree oil ay mayroong malakas na panlaban sa bakterya at inflamasyon. Dahil maraming sebaceous cysts ang nagkakaroon ng impeksyon dahil sa bakterya, ang pagpapahid ng tea tree oil sa cyst ay maaaring makatulong upang maiwasan ang impeksyon at mas mapabilis ang paggaling. Kailangan mo ng dalawa hanggang tatlong patak ng tea tree oil at isang kutsarita ng anumang carrier oil. Paghaluin ang mga nasabing sangkap. Ipahid ang mixture sa apektadong balat at ibabad ito sa loob ng labinlima hanggang dalawampung minuto. Pagkatapos ay banlawan ito gamit ang tubig.
Castor oil. Ang ricinoleic acid, ang pangunahing sangkap sa castor oil, ay mayroong kakayahang lumaban sa implamasyon. Ito ay maaaring makatulong sa pagpapahupa sa implamasyon na may kaugnayan sa mga butlig sa balat. Kailangan mo ng dalawa hanggang tatlong mga patak ng castor oil, malinis na cotton cloth at dalawa hanggang tatlong tasa ng maligamgam na tubig. Maglagay ng kaunting mga patak ng castor oil sa apektadong balat. Dahan-dahan itong imasahe. Ibabad ang cotton cloth sa maligamgam na tubig at ilagay ito sa ibabaw ng butlig sa loob ng sampu hanggang labinlimang minuto. Gawin ito ng dalawang beses kada araw. Paalala, ang castor oil ay maaaring magdulot ng iritasyon sa mga partikular na skin types. Kaya naman, magsagawa muna ng isang patch test bago mo ito gawin sa apektadong balat. Aloe vera. Nirerekomenda ng ilang naturopaths ang gel ng halaman na ito bilang gamot para sa mga butlig sa balat dahil pinaniniwalaan na lumalaban ito sa bakterya at nagpapahupa sa kirot. May ilang mga pag-aaral na nagpapakita ng aloe vera gel ay lumalaban sa bakterya at pinapataas ang rate ng paggaling ng sugat. Kailangan mo ng kalahating kutsarita ng aloe vera gel. Hiwain ang dahon ng aloe vera upang makuha ang gel. Ipahid ang aloe vera gel sa butlig at ibabad muna ito bago banlawan gamit ang tubig. Gawin ito ng dalawang beses kada araw. Turmeric. Ang turmeric ay mayroong curcumin na mayroong kakayahan na lumaban sa implamasyon at mikrobyo. Kaya naman, ito ay maaaring makatulong sa pagpapahupa sa implamasyon at impeksyon sa butlig. Kailangan mo ng isang kutsarita ng turmeric powder at kaunting mga patak ng tubig. Maghalo ng isang kutsarita ng turmeric powder sa kaunting mga patak ng tubig upang makagawa ng paste. Ipahid ang paste na ito sa mga butlig at hayaan itong matuyo. Maaari ka ring maghalo ng kaunting turmeric powder sa maligamgam na gatas at inumin ito bago matulog sa gabi. Gawin ito ng dalawang beses kada araw. Garlic. Ang bawang ay nagpapakita ng kakayahan na lumaban sa mikrobyo, partikular na sa bakterya, at pati na sa fungi. Ang broad-spectrum therapeutic effect sa mga impeksyon ay maaaring magpahupa sa impeksyon sa paligid ng butlig.
Kailangan mo ng apat hanggang limang cloves ng bawang at one hundred milliliters ng olive oil. Balatan ang cloves ng bawang at durugin ang mga ito. Painitan ang saucepan at magdagdag ng dinurog na bawang kasama ng one hundred milliliters na olive oil. Painitan ang olive oil sa medium to low heat sa loob ng tatlo hanggang limang minuto. Hayaan itong lumamig pagkatapos at salain. Ipahid ang oil na ito sa mga butlig at balutan ang area gamit ang malinis na gauze. Ibabad ito sa loob ng labinlima hanggang dalawampung minuto bago ito banlawan ng maayos gamit ang tubig. Gawin ito ng tatlo hanggang apat na beses kada araw. Paalala, ang bawang ay maaaring magdulot ng iritasyon at pagkasira ng balat kapag ibinabad sa loob ng napakahabang oras. Potato. Ang mga patatas ay mayaman sa phenolics, fiber, protease inhibitors, and glycoalkaloids na nagpapakita ng kakayahan na lumaban sa inflamasyon at mga mikrobyo. Ang mga ito ay maaaring makatulong sa pagpapahupa sa impeksyon at pamamaga na kasama ng mga butlig. Kailangan mo ng isang medium-sized na hilaw na patatas at isang washcloth. Kudkurin ang patatas at pigain ito upang ilabas ang katas. Ipahid ang katas sa butlig bago matulog sa gabi. Bilang alternatibo, maaari ka rin maglagay ng isang hiwa ng patatas sa ibabaw ng butlig at isecure ito gamit ang isang malinis na washcloth. Gawin ito gabi-gabi bago matulog. Moist heat. Ang moist heat tulad ng moist heating pad na hindi nakasaksak sa power source or warm cloth compress ay maaaring ipahid sa mga butlig sa balat upang humikayat sa draining at paggaling. Iwasan ang paggamit ng nakakapasong init ng heating pad dahil minsan nagdudulot ito ng impeksyon sa pamamagitan ng pagpapapasok ng bakterya sa loob ng mga butlig upang dumami. Ang maligamgam na init lamang sa loob ng kaunting oras ang pinakamabuti. Kung ang butlig ay hindi gumaling sa paggamit ng moist heat, dapat ka nang kumonsulta sa isang doktor. Immunity boosting nutrients. Ang isang malakas na resistensya ay tumutulong sa katawan sa pagpapagaling sa mga butlig ng kusa. Ang pagkain ng mga prutas na mayaman sa antioxidants, whole grains at mga gulay, kasama na rito ang berries, citrus fruits at dark leafy greens, at pagkonsumo ng herbal supplements ay maaaring makatulong sa pagpapalakas ng resistensya at pagtanggal ng toxins mula sa katawan.
Prevention. Avoid refined sugar. Ang sobrang daming asukal ay pinapahina ang resistensya ng katawan at dinadala ka sa implamasyon at sakit. Upang mabawasan ang dami ng sobrang asukal sa iyong diet, iwasan ang sodas, pinatamis na fruit juices, at processed baked goods, cereals at snacks. Reduce stress. May ilang natural healers na naniniwala na ang stress ay nagpapataas sa tiyansa ng pagkakaroon ng mga butlig sa balat. Sa katotohanan, sinasabi rin na ang sobrang taas na stress levels ay binabago ang paraan kung papaano nagre-respond ang resistensya ng katawan at inilalagay ka sa risk ng pagkakasakit. Ang matutunan ng positibong paraan sa pagharap sa stress ay maaaring makatulong sa kondisyon na ito at sa marami pang iba. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay nyo? Mag-like at subscribe na! Muli, kami ang Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!